Nakakakilig naman ang DonBelle, may pasabog sa kanilang social media account. Kahit hindi man ang kanilang pinost ay flowers at date, pero kikiligin at kikiligin ka. Dahil naman nilang i-post nung February thirteen or the other day.
Pwede
Pero they choose to flex each other nung February fourteen. As in February fourteen, araw ng mga puso. Dahil last year ay nag-post din nung February fourteen si Donny, same font, same girl, same day.
at
At pati nga si Belle Mariano, finlex niya ang kanyang flower.
flower
Flower ng buhay niya si Donny Pangilinan.
dahil
Dahil kahapon ay nag-rehearse si Belle Mariano dahil malapit na sa February seventeen may event siya sa Cebu.
talaga
Talaga namang araw ng mga puso sa mga DonBelle fans at naglabas bagong poster ang DonBelle at naka-heart pa ang kanilang kamay. Bagay na bagay sa araw ng mga puso. Low-key telling the whole wide world that they are each other's Valentines and no one can change that. At may billboard ang DonBelle sa Times Square, New York City. Grabe, iba talaga sumuporta ang mga supporters ng DonBelle.